Para akong nasa Amerika, day. Sa aking suot, day. Lord. Ang lamig. Sobrang lamig. And ang ulam ko is of course utan, day, munggo, day, paborito, day. Ang init pa ng munggo, kaya kain na na. Mamaya na ako maligo. Mm. Paksiw. <clears throat> Ang plano ko sa paksiw na to ay gawin ko sanang ano, magluto ako ng ano ba? Magluto ako ng utan Bisaya. Pero mamaya na lang. Medyo bumalik na yung appetite ko pagkain. Kaya, focus tayo, day, sa kailangan nating i-focus. At alam nyo na kung ano ang dapat fokusan. 'Di ba? Ang pagkain. <coughs> Kasi nga, sobrang payat ko na. As in, <clears throat> biruin nyo, fifty-two na lang ako. fifty-two kilograms.
<clears throat> Ngayon na bumabalik na yung appetite ko, i-grab na natin today. Kasi alam ko na itong appetite ko hindi to hindi to always. Habang habang um, nagte-take pa ako ng aking gamot, talagang yung appetite ko on and off. Hmm, yan pa ako. Mm. Sobrang liit na lang. Mm. Ito oh. Mm. <clears throat> Kabila. Mm. Hindi to ganito eh. You know? Sobrang liit. You know? At itong itong nangangayayat itong at ito. Mm. Ako na. Ah, ma'am. Gusto ko gusto ko talaga beans. Mm. <clears throat> Tapos, you know, hinog na naman yung mga saging na binitay ni Nonoy Turoy. Hmm? Hinog na ba yun?
Ganun lang. Aking pagkain. Hindi ako, anong tawag doon? Talaga basta ngayon na yung appetite ko ay bumabalik. I-ano ko yon, i-grab ko ang opportunity para dito. Para nang sa ganun man lang ay madadagdagan yung ano ko, yung <coughs> yung ano ko ba? <coughs> Madadagdagan yung <coughs> timbang ko. Tinimbang ka ngunit kulang. Kaya ang masasabi ko, go for it. Laban na des. Go for it and laban na des. Anong nangyari nito? Daming hakot. Alam niyo yung hakot? Yung ano, yung maliit na, yung maitim na, ano ba? Maitim na hulmigas. Hindi niyo alam yung hulmigas. Yung ano ba? Ano yun sa Tagalog ang hulmigas? Eh? Ants in English. Ants in English na lang, ants. Yung mga ano ko, yung mga dog ko. Papakainin ko muna. Aking mga alaga, dry. At natagpuan ko na yung parang swak sa aking panlasa na na bigas, yung Doña Conchita. Doña Conchita na yung bigas ko ngayon. Nagpabili ako kahapon kay Boss Stephen ng Doña Conchita Orange. Ano siya, hindi siya matigas. Kaya, Doña Conchita na yung gagamitin kong bigas. Yung five kilos, one month. Yung five kilos, one month ko din na ano yun, konsumo. Ah, one month ba? twenty days? Kaya, ganon. Ganon kakonti ang aking kinakain.
Kaya ngayon, na medyo bumalik na yung appetite ko. Ano bang dinadapo ng mga hakot na to eh? Meron talaga silang dinadapo. Dami. Daming dinadapo nila dahil. Ano ba to? Sige na, oy, maglinis muna ako dito. Daming hakot. Daming hakot, ay. Daming hakot. Wala dito si Box. Nandun na yun sa kabila. Wala nang pagkain si Box. Ayan. What a beautiful morning today. Good morning. Bye. Maglinis muna ako dito. Siyempre, pagkatapos natin kumain, dahil kailangan nating uminom ng gatas. Gatas, it's so-called Ensure Gold. Ensure Gold para sa mga matatanda kagaya ko. Ano yan, oh? Tingnan, may mga fog dyan, day. Ganda ng fog, oh. The fog is very maganda. Yan yung totoong fog. Galing yan sa nature. Hindi yan usok. Ayan, oh, ang ganda. Hmm. So, for today, hinihintay ko lang na darating ang aking mga co-workers. Co-workers. <laughs> Para magtanim na sila. Mamaya na ako maligo. Pag mainit na. Pagkatapos nito, pahinga muna ako while waiting for the time na iinumin ko yung aking gamot. Kasi gamot is real. Gamot is life. Kailangan nating uminom ng gamot para sa ikabubuti ng ating health. Yan, oh. <clears throat> Buti pa si Manoy Lawing. Meron siyang garden. Ang bait ni Manoy Lawing. Yung bahay ni Manoy Lawing, oh, nandyan. Hmm, nagtatanim siya, oh. Yan, oh, may garden siya, day. Ayan yung fog.
Kami din may garden. Pero kailangan mo pang sabihin na magtanim tayo para magkaroon tayo ng garden. Kaya kailangan merong mag-ano ba, magsabi na mag-garden tayo, mananim tayo ng ganyan, para meron tayong makukuha at maaani na mga gulay in the future. Aking baby, Baby Astra. So ayan. Thank you so much everyone. Happy Wednesday. Today is Wednesday. Inom muna ako ng aking gatas. Um, bye. Mamaya na ako maligo pag mainit na.